And good morning, mga kasundo. So, eto tayo, nag-gear up na tayo, nag-ayos na mga gamit na gagamitin natin sa pagbiyahe natin kay Joyride. Yes, this is a daily grind, mga lods. So, araw-araw na gawain. Ini ng ganyan. O, para makita rin tayo ng CS natin o mga client natin na okay ang mag-book sa Joyride kasi maayos ang mga rider rin lang ng Joyride. Yes, mga lodi, yan. Solid Joyride tayo ever since 2021, mga lods. So, ito na. Mag-start na tayo. Ang bumaba, lumabas ba ng iskinita? Kasabay pala ako niyan. Yes, mga lodi. Doon na tayo sa kalsada mag-aabang ng booking. May napasok naman na booking din dito kada open ko ng apps. Oo, pero minsan, wala. Tapat-tapat lang, ika nga. Ayan. So, mga lods, sa mga kasundo natin dyan na rider, kita-kits tayo sa daan. Ride safe sa lahat at magbaon lagi ng kapote dahil maulan yun, araw ng Sabado. Yes, September 14. Araw ng Sabado, maulan. Kaya magbaon kayo ng kapote, mga lodi. So, kita-kits, mga kasundo, ride safe sa lahat.